Morning. Pawisan na tayo, di tayo nakapagbuhay ng camera natin at mataas yung inahon namin. Pumunta kami sa lot 16 uli. Uli, gagawa kami ng magpe-prepare kami. Lilinis ng area, kukuha ng gagamitin pagbuo ng ano, additional guard house na babantayan nga ng magigiting natin na kaagapay, mga Liberty. Yan. Hingal na. Siyempre kasama ko dito ngayon si ano, ang kabady ko sa NCSI ay si Buddy Dasalia. Dasalia Vlog. Lagi kong kasama pag-akyat ng bundok ano. Ayan siya. Nauuna uli. Lagi kong leadman yan. Mahusay na mga ngaso. Siyempre, kasama natin yung ating kasipag sa bundok na sa Liberty Security Agency. Tsaka ang ating isang caretaker, si Rogelio Anggol.
Kaya pa, kaya pa.
Dennis Lines, iya. Uy. Nababilis ang imik. Ahon lang uli. Basa na ang pantalon.
Tagas talaga ni.
Oh.
Tagas talaga bintak.
Tagas ng bintak. Ha?
Ganda.
Yan, haligi. Oh, maganda tuwid.
Oh,
Dalawa.
Ano, dalingdingan.
Para malayo ito.
Layo pa nga. Dalingdingan pa naman yun. Aba, hindi.
Tawagin sa amin ay kuwan. Malaga itman. Mahina sa lupa yan. Ano?
Haligi oh. Mainam. Ulo. Ano mga pangkuhan yan? Pang
Taas lang yan.
Daming kalap dito.
Kung hindi ito nababantayan, di ubos na ito.
Ayun oh.
Yung ganito, hindi patok na patok na ano.
Stick, stick.
Wait lawaan.
Dito pa mo ano, building.
Dalawa.
Yung mga lababo ni kuya.
Ito nga.
Ano yung stick, stick ay favorite ko nila.
Gawa ng kulungan.
Ganda na ito.
Kaya tanghali na, nagpapahinga na kami. Shout out. Ibang unggoy ngayon ang kasama ko. Blonde ang buhok. <laughs> Dati si Abila. <laughs> Ayun pa, may isa pa nakahabon sa baba.
Mga kabulog.
<laughs> Ayan.
Mga kabulog.
Ito naman yung iba natin kasama dyan. Mga nakahapon din. Ito nga pala yung mga pinanguha namin panggawa ng ano, ng guard house dito, barracks. Ang magiging tambayan ng duty gwardiya.
Haligi, haligi.
Dito, haligi at saka pang-upuan.
Dami ng haligi pala eh.
Pamimilian lang.
Dito kami sa part na to gagawa. Yan.
Kaban. Yung mahabang mahaba dyan, yung ano, ganito.
Kaya ba gamitin ang haligi na yan? Mga upuan eh.
Ha?
Ah, kita nyo yon, dagat na yan. Yan, dagat. Yan, yung kabundukan.
Malit lang. Hindi naman pwede rito magta... Ano? Sa radyo.
Ah, oh.
Dito.
6 feet by 6 feet lang. Ano, gagawa nga ako ng mag-improvise ako ng antenna ng radyo. Yung dating ginagawa ko. Meron ding wire, eh doon din ikakabit.
Ay, ganun nga yun.
Yung lumang antenna, tataas lang.
Hindi nakita yung haligi oh.
Yung kay Buksunan, hindi na ginagamit na.
Yan, katatapos namin kumain. Mga ka-YouTube natin dyan, ayan, si Dasalia Vlog. Kasama natin, oh.
Magandang tanghali sa inyo guys. Magandang tanghali. Nasa kabundukan na naman tayo. Na Sierra Madre.
Naka-shades pa yan, tulog. Yung isa nang lalagasak yung isa ron. Isa kiluban, oh. Oh. Tulog yung isa. Isa call center. Ayan. Call center agent. <laughs> Tawa siya. Ah. Ang ganda ng karagatan. Oh, nakikita nyo yung blue. Yan, karagatan lahat yan, oh. Yan, lawak, oh. Grabe. Yun, ang Alabat Island. Yun, islang yun. Ito, Polillo. Polillo Bordeos.
Tarantadong laway ito ah.
<laughs> Yeah.
I love you baby.
<laughs>
Chup chup.
Uwi na pala kami.
Dumaan ito dati?
Ayan, mga kasama natin, napalusong na kami. Ayan sila. Palusong na. Hop. Hindi ko na bidyuhan.
Sir, dito madaan sa Bertosa. Yung sinasabi ko eh, ano? Yung nagiba eh.
Oo. Gumuho.
Tinatawag ko lang ng hito pag ano na bilis. Ito, sabihin ko sa iyo. Kala ko bato.
Yun, nagdala
Oo, eh, gusto makakita ng nga dito.
<laughs>
Lagi nakapalo sa putang mga. Lagi nakapalo ah. Kahit saan yan, pareha.
Kapantay yung tabako eh.
Yun! Nakababa na kami. Dito pala ang pala sa gubat, may babayin pa. Nakababa na kami sa matarik, ang ibig kong sabihin. At wala namang nadulas.
Muntik na.
Muntik na. Sarap. Nakinig ng tunog ng ano, sasakyan. Tala kami ng resort para makapahinga. Mag 2:00 na rin. Ngayon ko lang dinig ha yung tanghalian ah. Pa rin yung mata natin. Iwan na talsikan tayo ng dagta. Yan, so paano? Salamat sa panonood. Pagsubaybay nyo sa munting channel ko. At sana subaybayan nyo rin yung susunod naming upload dito sa kabundukan ulit. Kasi hindi lang ito yung huling ahon. Madadalas na kami umahon sa bundok kasi may ginagawa nga kami guard house doon. Yan. Kita-kita na lang ulit tayo sa mga susunod nating vlog at maraming maraming salamat. Kung hindi ka pa nakasubscribe, pang ginagawa mo? Matapos mo ang video na to, mag-subscribe ka na. Like and share mo na sa iyong mga kaibigan ang aking video ito. Paano yan? Bye-bye!